Hello there! I am OWINS VIDVENTURES! Welcome back po sa aking video, video, video channel channel. May papakita po ako sa inyo na tools ulit na kakailanganin po ng kapatid ko sa school. Dahil siya po ay kumukuha po ng kursong E I M. E I M po ay, ano nga ba ang E I M? Uh, Electrical Installation Maintenance. Ayan. Ito po yung isang tools na nabili ko. Sa online naman po ito, nasa one hundred six po siya. Esquala. Um, Esquala Adjustable Square Angle. Ayan. Pwede po siya sa forty-five degrees and ninety degrees. Ayan. Basta yun na yun. Um, at saka ito naman po, nabili ko sa Ace Hardware. Multi-tester na Creston ang brand. Ayan. Mas mura naman po siya compare po dun sa Sanwa. Kasi sabi po nila Sanwa daw ang magandang brand pero mahal po siya. Ngayon, itong Creston ang binili ko kasi medyo mas mura naman siya ng konti dun sa one thousand three hundred ninety-nine po yata yun. Mahal po siya. Sabi po kasi nila kapag kamahal, maganda yung quality. Pag mura, pangit daw yung quality. Pero sana naman ito magtagal po. Ah, kasi ang sabi naman niya dyan, ano eh, good quality naman daw. <laughs> Kaya binili na lang natin.
Yan. Tapos, ay, natanggal ka. Bakit gano'n? Aba, nasira ka naman na yata. Wait lang. Ayan, oh. Ah, pwede siyang i-stand. I-stand mo siya. Ganon. Paano ba gamitin to? Ayan. Kapatid kong Dandan, shoutout sa'yo.
Ito, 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 ito. Manual, manual, manual. Maliit lang. Ay, malaki pala. Malaki, malaki. Madami palang babasahin. Huwag na natin basahin yan. Hindi naman tayo marunong gumamit yan. Sila lang yan. Bahala na sila dyan. Ito naman, pen tester screwdriver. Nabili natin sa Ace Hardware kasi mas mura siya compare dun sa online. Nasa one hundred forty-four sa Ace Hardware, Stanley brand. Sa online po ay nasa two hundred plus yung Stanley brand na screwdriver pen tester. Last, ito, dalawang pirasong battery, double A, kasama daw ng multi-tester. Sabi free daw yan, kaya thank you!